Ang mga puwet dito. Isa-isa na kayong lumabas. Ha? Dahil wala na tayo na kayong matagal. <laughs> Kung sa puwet ni Tina, tinira, ang puwet ni Tina, tinira. Sa liit ng titi ni Pokwang ay ninisakang. Sasabog, sasabog na ang tumbong ni Tina kasama si Pokwang. Kung sa puwet na lang tinira ang mga iyan, siguradong babaho ang titi ni Sakang at ni RR Adik. Paano kasi may kasamang tae, ang tae, ang tae, ang puwet nila ay sabog na sabog na. Kasama pati ang kanilang puki, ang kanilang puki. Kung sa puwet na lang tinira ni Sakang si Pokwang at ni Tina. Si Tina ay mataba-taba, siguradong malaki ang tumbong niyan. Ang puwet na lang ni Tina ay mataba-taba dahil mataba rin ang kanyang tiyan. Pati ang kanyang mukha dahil si Tina ay mukhang, mukhang, mukhang oink, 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 oink. Si Wang ay mukhang kalansay, chay, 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 chay. Si Pokwang ay mukhang kalansay, chay, chay, chay. <laughs> Hoy, tawagin yung mga boyfriend yung mga pangit. Ha? Ipagtanggol kayo. Binabastos ko kayo. Ha? Pasensyahan na tayo. Bastos ang bunganga ko ngayon. Ha? Hoy, ikaw. Sining maganda. Alam mo na yun kung sino ka. Ikaw ay oink oink. <laughs> Hoy, ikaw naman. Pokwang, mukha kang kalansay. Ha? Magpalagay ka ng suso sa dibdib mo. Oh, wag na lang sa magkabilaan. Magpa-inject ka ng pangatlong suso sa gitna ng iyong susong walang laman. Oh, padagdagan mo ng isa pang suso. Palagyan mo ng silicone para tatlo na ang suso mo. Isang plat.
ay dalawang plat na suso at isang matambok na suso dahil sa gawa ng injection ng ano ilalagay natin sa injection? Ha? Silicone ba? Ay wag na lang. Vaseline na lang. O, inject mo yung Vaseline sa gitna ng suso walang laman ni Pokwang. <laughs> Pokwang, magpa-inject ka ng pangatlong suso mo dahil walang laman. <laughs> Ano ba ang size ng bra mo? Ha? Baka hindi ka nagbabra eh. Ha? Baka hindi ka nagbabra, ha? <laughs> Baka naman kamison na lang ang sinusuot mo, ha? Dahil
Sa nguso na lang si Warat magpatira. Ang busalsal na nguso ni Warat ay ipatira.
ano, yung size ng bra mo. Ha? Nilalagyan mo ba ng bulak yan? O papel-papel dyaryo para tumambok? <laughs> Huwag mo lalagyan, ha? Makakanser ka. Ha? Walang naman yung chuchu mo. <laughs> Ay, ikaw naman. Feeling maganda. Ha? Ba, ito ka. Ah, ito si Tintin. Feeling maganda. Si R, R. Meron ba kayong R? Yung R? Meron kayong R? Yung R? Maarte. Masyado kang maarte kung search. Parang ka naka-brace. Ha? Alam mo yung R, R, R. <laughs> Alam mo yung parang feeling artist eh. Hindi ka naman artist eh. Ay, <laughs> tawagin mo na yung boyfriend mo.
Kuwang-kuha mo, utol, ah.
Ha? Ganyan yung pananalita mo, ha, Tina. Yung parang, ano, yung ganon. Oo. Oo. Parang, alam mo na, utol. Yung sa may eskinita. Arr. <laughs>
<laughs>
Feeling social eh. May feeling social ka eh. Oy, oy ka naman. <laughs> Ha? Dumikit ka lang sa mga ano eh. Parang feeling malakas ka na eh. Hanggang typing ka naman eh. <laughs> R, di ba? Yung mahilig ka sa R, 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 parang. Bisa lang eh, pinapasasama pa yung parang, parang, R. <laughs> Ha? Tawagin mo na si, ano, si Sakang. Ha? Oh. At sabihin mo, binabastos ka namin. Ha? Binabastos ka namin dito. Ha? Ang taba-taba mo kasi, nagdudukit ka pa. <laughs> Huwag kang magalit. Arr. Totoo yan. Tingnan mo si, ano, si Sakang. Nagsasalsal. Hindi nyo ba alam? Ha? Wala kayong alam-alam, ano? Kuhang-kuha kayo sa mga CCTV camera. <laughs> Ang dami na namin koleksyon. Ha? Sa pagdudukit at pagsasalsal niya. Arr! But not now, you know. Arr! Saka na namin ilalabas. Arr! Mag-iipon pa kayo. Pagdudugtugtugtugin namin. Arr! Arr! Diba? Arr! Parang, yo! Arr! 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 <laughs> Ay, ikaw naman, Pokwang. Ano na? Hmm? Pokwang, magpatay-patayan kayo na. Kanina, manay type niyo eh. <laughs> Arr! Galit na galit. Arr! You! Arr! Puyat, puyat na puyat ng mga arr! Wala ba si Kabayo? Hindi niyo ba pagtatanggol yung room niyo? Arr! <laughs> Ay, lumabas na kayong dalawa. Arr! Nako! Isang ano, number 10 nang nandito. Isang 1, kalansay. Yung 1, payat. Yung 0, mataba. <laughs> Number 10 na nandito. 1, si Pokwang. 0, si Tina. Kasi mataba. <laughs> Bilugan ng katawan. <laughs> Mataba. <laughs> Arr, huwag kang magalit. Nagsasabi lang ako ng parang totoo. <laughs> Arr, magsumbong na kayo sa Kang, oy. Ah? Tina, oy, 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 oy. <laughs> Oy, oy na lang. Ah, pangit naman kasi pag baboy ang itawag ko sa'yo. Baboy, ang itawag mo ay Tina. Arr! <laughs> Oy, oy, ang itawag mo ay Tina. Arr!
Yung parang, parang, bang, parang, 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 ang pagmumukha mo, parang, parang. <laughs> Naku, ang sarap manglait ngayon. Walang mga ano, walang mga boyfriend nila. Paano? Napipisa. Hindi makaahon. Ha? Asan yung mga boyfriend nyo? Boyfriend? Asan mo yung boyfriend? Yung boyfriend? Ito mo yung boyfriend mo? Gigiyan kayo pananalita mo, Tina. Ay, parang magsusot nga ako ng, ano, ng braces. O kaya retainer para sumasabit yung dila ko. Parang, ano, yung parang magagaya ko yung pananalita mo. Kasi, siyempre, pag habang nagsasalita ka, sumasabi yung retainer. Kaya yung mga parang mo, error, error, may kasamang error, error, parang, parang, error. Tawagin mo yung boyfriend mo. Yeah! <laughs> Ano ba yan si Sakang? Matanda na yan, ba't pumatol ka niyan? <laughs> Mas matanda nga sa akin yan eh. Ha? Masyado niya akong ano eh, sinasabing matanda eh. Eh, come to come tayo at nang makita niya sino mukhang feeling bata, ha? Me, I'm still young. Tignan mo si Kabayo. Nagsumbong sa akin si, ano, si Bunsoy. Tinatanong daw yung pagmumukha ko. Bakit daw? Ano itsura ni Trojan? Naka-reading glass ba? O, nakasalamin ba? Tapos, sabi nila, ganito. Eh, mas bata pa nga ako tignan kay, ano eh, kay Simper. <laughs> Uy, sa'yo, putang ina mo, Tox. <laughs> Uy, sa'yo, putang ina mo. Ha? Putang ina mo. <laughs> Ha? Magmas ka na, putang ina mo. <laughs> Ha? Magmas ka na. Eh. Putang ina mo eh. Isa ka lang naman mga bulate. <laughs> Putang ina mo. <laughs> Oy, pangit. Putang ina mo eh. Nagmumukha kang tanga, lumayas ka dito. Basurahan namin to. Ha? Layas ka, putang ina mo. Lahat ng expwet pinapalayas ko dito. Putang ina mo ka, gago. Ha? <laughs> Putang ina mo, patoks, toks, toks ka pa, tok-tok ang ulo mo eh. Ah! Putang ina mo ka. <laughs> Ah! Oy, alam mo ba binabastos ko yung mga babae dito? Ah, si Tina, oink oink yan. Si Pokwang, kalansay yan. <laughs> Mga sabog na mga tumbong nila. Pati tuhin nila sabog din. Ah, putang ina mo. <laughs> Patoks-toks ka pa, putang ina mo. Mukha naman tuk-tuk yung mukha mo eh. Tuk-tuk ang ito, putang ina mo. <laughs> Oy, tanga. Hindi ako nanliligaw, tanga. Ha? Ako nililigawan ng babae, bobo! <laughs> Ha? Putang ina nito. Feeling nyo mga ano? Ako, ha? May asawang tao. Putang ina mo. No need to manligaw, bobo. Tanga, inutil. <laughs> Ha? Hindi na ako kailangan magputang inang mangligaw-ligaw dyan, tangina mo. Ha? Dahil hindi ako katulad nyo, may mga asawa na kayo mo, putang ina nyo, eh, nagliligaw-ligaw-ligaw, nagpapakabit pa kayo, putang ina nyo. Ha? Mga piling nyo, mga piling nyo, mga gwapo, magaganda, putang ina nyo. Ha? Okay lang kung yung mga binata, eh, magligaw-ligawan dyan. Eh, putang ina ko, may asawa ka, putang ina mo ka, putang ina mo ka, putang ina mo. May asawa ka na nga pa, nagpapaligaw ka pa, putang ina mo, nililigaw ka, putang ina mo ka. Tampalin kitang putang ina mo, tuktukan kitang putang ina mo ka, putang ina mo eh. Ha? Papa kayo! Mapin nyo! <laughs> Putang ina nyo, may mga asawa at anak na kayo, putang ina, panay pa kayo, kabit dito. Kabit doon pa! Paling kayo kayo eh. Ha? Ang ihilig yung kumapit. Putang ina nyo. Nagpapakabit kayo. May mga asawa at mga anak na kayo. Putang ina nyo eh. Putang panay ligaw dito, ligaw doon. Putang ina nyo. <laughs> Putang ina, ang sarap manlait, putang yan. Lalong-lalo na si Bunso. May asawa din yan, putang inang yan eh. Nagpapakabit. Oy, putang ina mo. Bunso, mukha kang kalansay. <laughs>